Nagkaroon ng pagkakataon na naging sobrang sikat ang milk tea. Sa mga break sa opisina, break sa klase, laging may milk tea. Pati ang mga tao sa mall, laging may hawak na milk tea. Pero bakit parang humina na ang pagtangkilik natin ngayon dito? Isang inumin na nag-originate sa Taiwan, matagal na ang milk tea o bubble tea o boba tea dito sa Pilipinas. Ang isang sikat na milk tea store na Serenity ay unang nagbukas noong two thousand eight at ang Infinity noong two thousand ten. Tapos ay nagtuloy-tuloy na ang pagkahilig natin sa milk tea. Walang available na data pero bandang two thousand seventeen hanggang two thousand nineteen nung talagang nag-peak ang milk tea. Ito yung time na kadalasan ay kailangan mo pang pumila bago makabili. Kaya ang mga tindahan nito nagsidamihan din. Halos meron sa lahat ng kanto at halos lahat ng wordplay na pwede sa tea nagamit na yata nila sa pangalan. Pero nung nagsimula ang pandemic hanggang sa matapos ito ay parang humina at nabawasan na ang mga milk tea store. Ang drink na dati ay popular na popular, hindi na ngayon. Nawala na ang hype. Isa rin kasi talaga ito sa mga nangyayari sa food and beverage industry. Nagkakaroon ng trend sa isang pagkain o inumin kung saan tataas ang demand at pagkatapos ay hihina na rin. Nagsasawa ang consumer at naghahanap ng bago. Parang yung nangyari sa mga samgyupan o dun sa bottled buko shake, mga sumikat ng husto dati pero ngayon hindi na masyado. Katulad ngayon, parang nahihilig naman ang mga Pilipino sa frozen yogurt at syempre sa kape. Magkakatabi na nga ang mga coffee shop ngayon na may Instagrammable aesthetics. Iced coffee na ang mas makikita mo ngayon sa mga story sa social media. Pero mas timeless naman kasi talaga ang kape. Matagal ng necessity ito para sa karamihan. Mandatory para makapagtrabaho o makapag-aral. Na-oversaturate din ang market ng milk tea nung nauso ito. Sobrang dumami ang mga milk tea store. Kaya nung humina ang demand, ang dami ring nagsara. Lalo na yung mga nakisabay lang sa trend kahit na wala talagang long-term na plano. Isa pa sa nag-disrupt ng kompetisyon ang mga naglabasang milk tea na sobrang baba ng presyo. Around forty pesos lang, may milk tea ka na. Pagkatapos ay dumating ang pandemic, lockdown. Lahat nasa loob lang ng kani-kanilang bahay. Dito nagsimulang humina ang milk tea at kahit nung matapos ang pandemic ay parang hindi na ito naging kasing sikat gaya ng dati. Ngayon, naging mas health conscious na ang mga Pinoy. Madami nga nasa running era na at mas mapili na sa mga binibiling pagkain. Dagdag din ang consumer behavior change na ito sa mga nakaapekto sa demand sa milk tea.
Pero yung mga nakasurvive na milk tea store hanggang ngayon ay may mas stable na market na. Natapos na ang hype. Nariyan pa rin ang milk tea. Mabilis ka pa rin makakahanap pag nag-crave ka. Kahit na nawala o bihira na yung may malalaking pwesto na pwede kang tumambay sa loob. Kadalasan, stalls na lang sila. Isang example ang Coco na mabenta pa rin hanggang ngayon dahil sa quality at affordability nito. At nandyan pa rin ang Gongcha, ang Serenity, I Love Milk Tea, yung mga hindi lang basta nakisabay sa hype, karamihan nandyan pa rin. Siguro may alam o may paborito ka ring milk teahan sa inyo na hanggang ngayon ay bukas pa. Share mo naman ito sa comment section.